Hello! Ako po si Joy and welcome to Atheist Joy Philippines. Quick video reaction lang kasi may nagtanong sa akin kung ano daw reaction ko sa video na to. Nakita ko din sa news kanina sa T V. So, imbis na mag-type ako, eh, gumu- gumawa na lang ako ng video reaction. Ito yun. Nga pala, kung bago ka dito, ang topic ko sa channel na to ay tungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Kaya, subscribe ka na kung gusto mo yung mga ganitong usapan. Okay? Kung hindi mo pa napapanood tong video na to, okay, uh, ito ay homily ng isang dating archbishop sa Batangas na si Ramon Arguelles or Arguelles. Ramon Arguelles. So, pakinggan natin yung sinabi niya.
Nagmamahal, kung alam nating mahal tayo ng Diyos, at tayo nagmamahal sa Diyos, nagmamahal sa nilikha ng Diyos, pati ang kalikasan, mahal natin, ang kapwa natin, mahal natin, pati ang ating sarili, mahal natin, ayon sa hindi makasariling pagmamahal. Kung nasa atin ang pagmamahal na yan, you don't have to worry. Wala tayong alalahanin. Kahit wala kayong mask, hindi tayo takot. Tayo din naman mamamatay. Pero hindi kamatay niyan, pupunta tayo sa buhay na walang hanggan.
Tama! Yan ang paring may balls, di ba? Dapat kung talagang naniniwala ka sa sinasabi sa mga holy books, dapat jackass ka, wala kang takot. Kasi kung naniniwala ka kay God, eh, diretso ka sa langit, di ba? Anong masama dun? Bilib ako dito kay Father. At least consistent siya sa sinasabi ng holy books.
Pero kung nagtutulungan tayo, nagmamahalan tayo, naggumagawa ng mabuti, hindi na kailangan niyang mask, hindi na kailangan niyang face shield, hindi na kailangan distancing. Bakit? Mahal tayo ng Diyos at mahal natin siya at mahal natin ang isa't isa.
Oh, tama pa din. Bakit pa kayo nakikinig sa mga science experts at sa mga doktor? Di ba lagi nyo kami sinisita, kaming mga atheist? Sinasabi nyo na nananampalataya kayo sa science. Mga atheist, Diyos nyo yung science. Eh gawa lang ng tao yung science. Eh bakit kayo nakikinig sa mga science experts ngayon? Hindi nyo dapat kailangan yun. <laughs> Okay to si Father, di ba? May paninindigan. Science sa kanya, I have my God. Di ba? Dapat ganun ang confidence.
We will only do good. Alam niyo yung mga lumikha ng virus? Sila nang lumilikha noong, noong uh, bakuna, vaccine. Pera yan eh. Pera.
Conspiracy daw, no? Na-debunk na yan, pero one thing is for sure, naapektuhan yung kita ng mga simbahan at yung mga relihiyon nitong pandemic. Kaya I understand yung galit ni Father.
Itong shrine ito, milagro din eh. Kala mo maging yan na, meron tayong tagpuan sa Diyos at kay San Padre Pio. Anong layo nila? Halika kayo. Lumapit kayo. Huwag niyo harangan. Yan, buti may mga batang nakarito, bawal daw twenty-one years old and below. At saka yung matatandang katulad ko, ano, sixty years old and above, bawal daw. Bakit? Yung mga batang malapit sa Diyos, yung mga matatanda malapit na sa Diyos. Ay, ba't natin lalayo? Sino may kagagawa niyan? Ay, din demonyo.
Yung matatanda.
<laughs> Yung matatanda malapit na sa Diyos, no? Ang galing ng logic, di ba? Pero totoo. Sabi niyo may langit eh. Eh, ba't ka matatakot? Iba tong si Father, di ba, idol?
Ang sabi sa atin, hindi natin alam kung hindi tayo nagiging kasangkapan. Sabi, sige, sarhan muna ang simbahan. Huwag kayong pupunta sa simbahan kasi kailangan social distancing. Alam niyo, kaya tayo napunta sa simbahan ay para tayo mag-akapan, magkakapatid tayo. At ang una nating inaakap ay ang Diyos. Hindi na kayo makahipo kay San Padre Pio. Pinagbabawal pati ng ibang pare. Huwag kayo hihipo sapagkat baka may virus. Yun ay sapagkat hindi tayo nagtitiwala sa Diyos.
Exactly. Tsaka historically speaking, mahusay talaga ang mga pare sa paghipo. Humihipo sa santo, humihipo sa altar, humihipo sa... Basta i-google nyo na lang.
Bakit sinabi niya ni Padre Pio, pangatlo, don't worry. Kayo ba'y nab- na, nababahala na kapag humipo kayo doon sa paa ng banal eh, ang naunang humipo dyan ay may ketong, pati kay kekitungin? Walang nagkakasakit sa simbahan. Hinahanap natin kagalingan.
Wala daw nagkakasakit sa simbahan, ano? Hmm. Hmm. Hmm.
Pati ngayon sabi, huwag kayo magkukumunyon sa bibig, sa kamay lang at kailangan ganyan-ganyan. Ang mahalaga, ang puso mo'y naghihintay, makaisa ang Diyos. Nakakalimutan natin yan. Ang daming instruction. Hindi tinapay yan na katawan ni Kristo. Dapat yun ang sabihin lagi, idikdik lagi, ito'y katawan ni Kristo. Sambahin natin yan. At ang kagandahan, ang Diyos mismo ang gustong manahan sa ating puso. Kapag ang Diyos nasa atin, what have you to worry? Ano alalahanin natin? Kapag din tayo, ang Diyos nasa sa atin, tayo nagmamalasakit sa kapwa. Hindi na tayo makahipo, magbibindisyon ng pare, long distance. Bakit? Yan ay laying of hands. Nagpapagaling, binibigay Espiritu Santo.
Yun. Hanggang dito na lang yung video ni Father Aguer- Arguelles, no? Yun. Yun ang pari na may paninindigan. Pag naniniwala ka sa isang all-powerful, all-knowing at all-good na God, nothing else should matter. Ang nakakapagtaka dito, maraming theists or mga believers ang hindi mag-a-agree sa sinabi ng pari na to. Tapos i-deny nila yung kaguluhan ng religions. Kasi simple lang ang solusyon dyan eh. Yung makipag-communicate sa ating mga tao, yung God na sinasabi nyo, sa paraan na maiintindihan ng lahat. At liwanagin yung mga bagay-bagay. Ano ba talaga? Maniniwala ba tayo sa science o hindi? Tatablang ka ba talaga ng sakit o hindi pag naniwala ka sa God?
Pero seryosong usapan guys, regardless kung believer ka or kung atheist or kung ano man yung pinaniniwalaan mo, walang halong biro. Makinig tayo sa mga science experts sa panahon na to. Kasi yung kapabayaan, yung hindi pagsusuot ng face mask, yung face shield at yung social distancing has been scientifically proven to spread the virus. So gawin natin yung part natin. Sumunod tayo. Pag ang usapan ay holy books, argumento, mga debate pagdating sa paniniwala sa God, okay ang mga ganyan. Pero pag totohanan na ang usapan, sa science tayo maniwala. I'm sure pag natapos tong COVID at nagkaroon ng vaccine, pwede nyo naman punuin yung thank God yung Facebook wall nyo eh. Pero for now, seryosong usapan, for, again, for now, isang, isang tabi muna natin yung mga pananaw ng mga religious leaders dyan. Makinig muna tayo sa mga science experts. Okay? Yun lang. Thank you sa panonood. At comments nyo na din yung mga comments nyo. Ano? <laughs> Hindi, I mean, comments nyo na din yung mga opinion nyo. Ang ibig ko sabihin. Stay safe guys at see you in the next video. Thank you. Bye-bye.